Ayan, bali ito yung buntis na sinasabi natin, no, na taga-Taguig. Ayan, bali, anong pangalan mo ulit, be?
Angeli po.
Argeli?
Angeli.
Angeli? Ilang taon mo na, Angeli?
twenty-one na po.
When magte twenty-two ka na. Bali, itong tinutuluyan mong lugar, kaano-ano mo sila?
Kasi po, ma'am, may nahanap na po ako yung kapatid ko sa Taguig.
Oh.
Kaso, hindi ko matandaan kung saan sila yung, sa yung bahay nila. Tapos,
Pero sure ka na taga dito sa Taguig, yung ano mo, yung kapatid mo.
tapos po, ma'am, yung gabi na naligaw ako.
Oo.
Tapos, doon muna ako nakatulog sa barangay. Tapos, sabi yung Muslim dyan, huwag ka na umuwi sa pamilya mo. Dito ka lang sa amin. Aalagaan namin.
Sa bahay ka nila tumuloy. Tapos, nung nandun niya sa bahay nila, ano yung Muslim, may pamilya?
Opo, may pamilya.
Andun yung asawa niya, may asawa siya?
Sa Tabaco.
Hmm, bali, dun sa tinuluyan mo na tanod, solo lang siya dun sa bahay niya, tapos tinira ka niya doon.
Opo.
Pero hindi niya sinabi sa'yo na may pamilya siya.
Hindi, ma'am. Yung kakilala kami sa barangay, sabi niya wala na siyang pamilya. Tapos, ikasawi ako sa bahay nila doon. May tumatawag yung sa cellphone, may asawa niya.
Hmm.
Pero ma'am, iba yung istorya nila, parang Maranao.
Parang,
Yung parang sa Muslim, istorya.
oo.
Hindi ko ma...
Hindi mo maintindihan yung pinag-uusapan nila. Ay,
Tapos ma'am, tatawagan po ako yung Muslim. Pumunta po ako sa tita ko sa Cavite. Tawagan ako yung asawang Muslim.
mm.
Sabi, sino ba ito? Sabi ko, si ano po ito? Si, si Ann, asawa po ni Joyce. Sabi niya, ah, ikaw po yung asawa ni Joyce. Kasi umalis ka na dyan kasi ako po yung asawa.
Mm.
Pangalawang asawa.
Sa madaling salita, nung tumira ka doon sa tanod na yun, hindi mo alam na ano siya, may pamilya, kaya pumayag ka na may mangyari sa inyo. Grabe no. Pero ano, nakakano lang kasi nabuntis ka.
Tapos ma'am, nabuntis niya ako ma'am. Napaalis niya.
Pinaalis ka na niya nung nabuntis ka na.
Uh, nasabi, nasabihan niya ako, humanap ka ng pagtrabaho. Hindi niya, hindi niya ako ma'am nabigyan ng pera. Pero po ma'am, nabigyan niya ako ng isang libo.
Isang libo lang binigay sa'yo nung nalaman niyang buntis ka.
Ano po yun? Ako po yung, tinawag ko po yung, ano na yung tanod, dumaan eh. Sabi ko, kuya, li ka muna.
Opo.
Hindi ka ba naaawa dito? Sabi ko gano'n. Hindi ko naman ito makukupkop na matagal. Hindi, magbibigay ako ng tulong dyan. Sabi ko, pauwiin natin siya sa probinsya, pahingi ng pamasahe. So, pagtapos ng isang buwan, nagpunta rito, nagbigay ng isang libo. Sabi niya, sabi ko, kulang ko kuya, paano pa yung mga pandamit ng bata, gatas.
Opo.
Sige, magbibigay uli ako. Yung isang libo, binigay ko po yun sa kanya. Ngayon po, tinatawag ko pag dumadaan dito, dumadaan lang po eh. Hindi na po niya ako pinapansin. Ay, may, may trabaho ko, mamaya na, ganun po ang sinasabi.
Grabe rin yung ano niya, no. Tapos ngayon po ate, kinupkop niyo siya pansamantala.
Uh, naglalakad po siya dyan eh. Tapos sabi, pwede po ba ako mag-apply ng tin magtindera dito? Kailangan niya. Yung asawa ko naawa.
Opo.
Sabi, sige, balik ka bukas, sabihin ko sa asawa ko. Tapos kinabukasan, mag-i-start na siya, sabi niya, kasi tinanggap na daw siya ng asawa ko. Sabi ko, hindi ka pa tinanggap, papa, ano ka pa lang kung, kung kukunin kita o hindi. Eh, umiyak po siya. Sinabi niya yung buong buhay niya, yung nangyari. Siyempre, maawain naman po ako. Sabi ko sa kanya, sige, pero baka isang buwan, dalawang buwan lang, kasi may, ang tiyan niya po buntis. So, sa madaling salita po, kinupkop po din namin siya. Ang nagiging problema lang po namin ngayon, medyo may po ng ulo, siguro dahil parang may konti po talaga siya. Uh, yung pong dito, halimbawa po, dito siya manganak sa akin, wala na po siyang tutuluyan dito, bagong panganak din po yung anak ko. Ito lang po yung, mm, tsaka, opo, kaya sabi ko, ihahanap kita ng ano, ng, parang awang-awa naman po ako na, oh, eto, may pera ka, bibigyan kita, dali mo yung mga gamit mo, umalis ka na, pumunta ka kung saan.
Oo, tsaka may hanap buhay kayo minaasikaso.
Baka kung saan po mapadpad, naawa din naman po ako talaga sa kanya. Ang problema lang po talaga sa kanya, yung titiran at yung pagkain nga po ako, kaya ko siya ipinan sa pagkain eh, kasi pagkain naman po tinda ko eh.
Pero yung ano be, yung pamilya mo, sa Masbate ba yun, yung pamilya mo?
Opo, but
Bakit hindi mo magaw mabalik doon?
may asawa na may asawa yung mama.
Ha? May asawang bago yung mama mo, hindi ka na rin tinatanggap.
Hindi po ako napalaki doon.
Hindi ka?
Hindi po ako napalaki.
Ay, hindi ka na palaki na yung mama mo.
Hindi.
Saan ka lumaki?
Sa lola ko.
Ah, lola. Eh, saan na si lola mo?
Ay, dyan po sa Cavite, kaso ma'am, ayaw na nung mga tiyahin ko kasi matanda.
Ayaw na yung mga tiyahin mo na doon ka rin. Pero sa nangyayari sa buhay mo, pero ano naiisip mo? Hmm, ano mo? Buti kinakaya mo yung mga pagsubok na ganyan. Sa kabila ng ano, pabuntis ka.
Mahirap po ma'am kasi yung, yung ano ma'am, yung kasama na kaming dalawa, hindi po ako buntis, sabi ma'am, isipan ko lang, sabi ko, pag hindi ako buntis, tatrabaho na.
Kasi wala nang
Kaya nga tulad niyan, may mga pamilya ka pero ayaw kang tanggapin. Buti na lang may kahit papano may ibang tao na nagmalasakit sa'yo, na pinatuloy ka dito. Tingin mo ba nung dahilan ba't ayaw ka nilang ano, kupkupin ng mga kamag-anak mo?
Kasi ma'am, may anak po ako sa una.
May anak ka sa una. Eh, asan yung tatay ng anak mo?
Hiwalay po kami.
Hiwalay din kayo. Dahil lang dun sa anak mo sa una,
Ay, hindi po ma'am, hiwalay ma'am. Kasi ma'am, gatrabaho ko po minsan na nangyari lang po ma'am. Sa
ano yung nabuntisan ka lang?
oh.
Kaya siguro masama ang loob sa'yo ng pamilya mo, kaya ganun. Kahit yung mama mo, ayaw ka rin tanggapin doon.
Kaya naman ma'am.
Eh, anong message mo sa pamilya mo sa nangyayari sa'yo ngayon?
Hindi na lang ma'am, hindi ko na lang natawagan yung mga pamilya ko kasi nakahiya na lang po ma'am. Nakaya ko naman yung sarili ko, sabi ko sa sarili ko po ma'am. Magtrabaho na lang po ako para sa anak ko, para makaya ko na, makaya ko na.
Kaya nga, eh, tulad niyan, meron ka ng trabaho. Eh, dito naman ka nala ate. Kung mga anak ka, wala rin naman sa'yo mag-iintindi kasi may hanap buhay rin silang inaasikaso.
Pero ma'am, kaya ko po ma'am.
Kaya mo pang magtrabaho. Kawawa naman si Angeline. O kung sakasakali ba na isasama ka namin, gusto mo ba na sumama sa amin?
Sige.
Sabihin mo yung gusto mo.
Oo, kung anong gusto mo.
Ang sabi niya kasi po, uh, payag siya basta hindi ihiwalay yung anak sa kanya.
Kasi ma'am, papayag, papayag naman po ako ma'am, kaso pag nakalabas na yung anak ko, sa yung anak ko at hindi.
Ito. Magkasama naman kayo ng anak mo eh.
Kaso ma'am, katrabaho po ako para sa anak ko panganay.
Ah, gusto mo magtrabaho para din dun sa anak mong panganay. Eh, ngayong buntis siya, kaya niya pa daw.
Kaso ma'am, six months na po.
Seven na na.
Ah, seven.
Seven na.
Seven months na.
July na eh.
So gani ma'am, pag masakit yung tiyan ko, napahinga ko muna, mamaya matrabaho.
September, manganganak na siya.
Ayan, bali kamusta yung pakiramdam mo, Angelique? Minsan ba nakakaranas ka na ano, may bumubulong sa'yo? Yung may bumubulong sa'yo minsan? Anong sinasabi nung bumubulong sa'yo minsan pagka ano? Pag naririnig mo siya? Lakasan mo konti ang boses mo kasi mahina.
Kausap naman po kami dalawa, minsan masakit yung ulo niya. Pag wala, pag wala siyang pera, sabi niya Sarili.
Hindi, yung ibig kong sabihin ba yung, halimbawa mag-isa ka, may bumubulong ba sa'yo?
May gumubulong.
Yung may bumubulong? May, ha?
Wala naman.
Wala naman. Pero sa pakiramdam mo, ngayong nagbubuntis ka, anong pakiramdam mo?
Masakit naman po, ma'am.
Sumasakit yung tiyan mo.
Opo. Kasi ma'am, nasabihan ko ma'am yung hindi pa ako gatrabaho dito.
Pero,
Sabi ko, mapa-check up, pupunta man ako sa center, mapa-check up. Sabi niya, huwag ka na pumunta kasi wala kang pera.
parang medyo malayo din yung sagot niya sa mga tanong ko.
Sabi
Pero, ano, ano bang message mo, Angeli, dun sa tatay ng anak mo? Anong gusto mo sa kanyang sabihin?
sabi ko, pag malaki yung anak ko, pag, pag hindi naman siya naka, pag hindi naman siya naka, ano, nakabigay ng pera pag gastusin ko, hindi ko naman siya ilayo.
Hindi mo siya pipilitin
Hindi ko siya pipilitin.
na magbigay.
Ilayo.
Hindi ka ba nasaktan sa nangyari sa buhay mo?
Nasaktan ko.
Ano gusto mo sa kanyang sabihin yung galing sa puso mo?
Mahirap.
Ha?
Mahirap.
Mag-ingat pa rin siya?
Mahirap.
Ah, mahirap. Eh, sa mama mo, sa mga kamag-anak mo.
Mahirap, mahirap kasi ma'am kasi hindi naman ako nakupot yung mga tita ko, saka yung mga tito ko, saka yung lola ko.
Ang hina ng boses niya. Lakasan mo konti yung boses mo, hindi ko marinig.
Mahirap po ma'am kasi hindi po ako nakupot yung mga tita ko, saka yung mga tito ko, saka lola.
Mahirap kasi hindi ka nila nakukupkop.
Opo.
Pero gaano kahirap ba yung ano, yung sitwasyon mo ngayon? Tulad niyan, dito nakikituloy ka lang. Karinderya lang to.
Opo.
Tapos nakiusap sa akin si ate, yung kumupkop sa'yo na kung pwede ka matulungan dahil dito sa kanila, hindi ka talaga pwede dito. Kasi lalo pag nanganak ka.
Mm.
Kasi karinderya lang to. Saan ka dito hihiga? Di ba? Masikip na rin sila dito.
Opo.
Hmm.
Pero po, gapasalamat naman po ako kasi nakupkop po ako ni Kuya.
Mm. May panawagan ka ba sa mga kababayan natin, sa mga tao na ano?
Wala na po.
Panawagan ka baka sakali matulungan ka nila. Ayan, bali Angeli, sa pinagdadaanan mo ngayon, gaano kahirap yung ano, yung kalagayan mo na ganyan, tapos walang pamilyang kumukupkop sa'yo.
Mahirap po ma'am kasi pwede po ako makahinga, makahinga sa tulong kasi hindi na po ako nakupkop yung mga tito ko. Tita.
Bale, hindi ka na kinukupkop ng tunay mong pamilya. Bal,
Wala na po akong tutuluyan kasi dito na po nagtatrabaho sa mga nagtatrabaho po ako sa kantin para makaipon ng pera sa pag nanganak po ako kasi malaki na yung tiyan ko po, ma'am, kasi aalis na po ako dito kasi umalis po yung amo ko dito kasi hindi na po ako dito sustento. Tutulungan po niya ako, ma'am, kasi hindi ko na po niya alam kung saan na po ako pupunta. Baka doon na lang po ako pupunta sa saan saan.
kaya nga, napakahirap ng buhay sa lansangan, Angela eh. Pasalamat na lang tayo sa kanila dahil kahit papaano nakupkop ka nila dito.
Mahirap po po talaga, ma'am. Kasi kapanood po ako ma'am sa YouTube, ano, ang iba gana nanganak sila, doon sila naka, doon sila sa kalsada nakatulog.
Kaya nga, napapanood mo rin pala yung mga kababayan natin na ang kalagayan minsan sa lansangan lang natutulog. O gusto mo bang maranasan yung ganun? Napakahirap kung sakasakali sa lansangan ka rin manganganak.
Kasi po ma'am, pumunta po ako sa mga tita ko. Akala ko po, tulungan niya ako, hindi na. Nakaalis,
Hindi ka na rin talaga nila matulungan.
nakaalis po ako ma'am sa alas gabi ata yun, parang
Anong gusto mo sabihin sa mga tita mo, sa mga pamilya mo? May gusto ka bang ihingi ng sorry sa kanila?
Ah, ah, tita po, Lola, sorry po ang kasalanan ko kasi nanganak ko, nanganak pa lang ako, buntis naman po ako.
Kaya nga, grabe yung nangyari sa'yo, kapapanganak mo pa lang, tapos buntis ka ulit. Bukod pa doon, hindi, hindi tama yung nangyari sa'yo. Kumbaga parang niloko ka nung kinasama mong tanod.
Opo, naloko, naloko po ako.
Pero anong gusto mo sabihin doon sa tanod na ano, nakabuntis sa'yo? Anong gusto mo sabihin sa kanya?
Akala ko, tutulungan ako yung tanod kasi sabi daw niya, tulungan niya ako. Sana bibigyan man pala ako ng pera, pero hindi man pala ako bibigyan ng pera kasi masakit po kasi po yun.
Ang sakit para sa'yo. Pero, pero nung nagsama kayo, be, naramdaman mo naman ba sa kanya na mahal ka niya?
Akala ko yung bago lang kami kakilala, sabi niya mahal daw niya ako, pero na nauwi niya ako sa bahay, hindi naman pala.
Nasaktan niya.
Sinasaktan ka niya? Anong ginagawa niya sa'yo?
Naano niya ako na pagtapos ko ng yung dalawang paa ko na naapakan niya, tapos buntis na ako. Gagalawin niya. Tapos yung hindi, hindi niya ako gagalaw, nagalit siya.
Hmm, pag hindi mo siya pinagagalaw sa'yo, nagagalit. Grabe rin pala yung pinagdaanan mo, no? Pero ayan mo, Angeline, no, sa kabila ng lahat ng pinagdadaanan mo, andyan si God, ginagabayan ka niya. At lahat ng pagsubok, malalampasan mo rin yan, ha? O ngayon, kung sakasakali ba na isasama ka namin, gusto mo rin na sumama muna sa amin. Kasi dito, sabi ni ate, aalis ka na daw dito kasi hindi ka na pwede dito. Kaysa sa lansangan ka tumira. Ano, gusto mo doon ka muna sa amin. Habang ano, ganyan yung kalagayan mo.
Pero po, magpasalamat po kay Kuya, kay Ate. Pagpapila po.
Oo, at bukal sa puso nila yung pagtulong nila sa'yo dahil naawa daw talaga sila sa'yo. Kaya nga nila kami kinontak para kahit papano makita nila na sa maayos ka pa rin mapupunta, hindi sa lansangan, 'di ba? At willing sila na pagkapanganak mo, kung gusto mo bumalik dito, ipaalagaan mo yung anak mo, papayag naman sila na magtrabaho ka ulit dito. Ah, kaya lagi mo ipagpapasalamat, Angeli, yung mga tao na tumulong sa'yo at yung mga tutulong pa sa'yo, ha? O, sa ngayon, sama ka muna sa amin, Angeli, ha? O, at gusto ko,
Pero po, ano po, hindi po ako manganak dito kasi yung pansyon lang dito maliit.
oo nga, maliit lang talaga at hindi ka nila maasikaso dito, be, dahil sila ate rin yung nag-aasikaso ng paninda nila.
Busy sila.
Walang mag-aasikaso sa'yo dito. Pansamantala doon ka na muna sa amin, ha?
Oo.
Mm, At gusto ko, susunod ka kung anong ano namin, ha? Bawal doon ang matigas ang ulo, Angeli, ha?
Mm.
Oo, magpakabait ka doon.
Pero po, gasunod naman po ako.
Oo, magpakabait ka lang doon, be, ha? Oo, at ayun po mga kababayan, no, ang kwento ng buhay ni Angeli. Sana may makatulong din sa kanya at sana marami makashare ng video niya para makaabot sa mga tao mas makakatulong pa. At ayun po, maraming salamat po and God bless po.
Salamat po.
God bless.
Yun, six thousand, grabe, paldo. Ayun, five hundred. Ayun, two thousand. Ayun, grabe, paldo talaga. Napakadaling manalo dito, guys. Hi guys, inip na inip na ba kayo at hanap nyo ay paglilibangan? Ayan, may bago akong na-discover laro. Ito ang Apaldo. Ayan, napakaraming laro dito guys na pwede nyong pagpilian. At uh, syempre, meron tayong nilalaro dito. Ito yung Super Ace. Ayan, tara panoorin niyo kung paano natin laruin at paano manalo. Ito guys yung nilalaro ko. Oh. Scatter na yan. Ayun, two hundred. Yan, eight hundred ulit. Yun, six thousand. Grabe, paldo. Ayun, five hundred. Ayun, two thousand. three hundred. two hundred ulit.
Ayan, one two. Ayan, grabe, paldo talaga. Napakadaling manalo dito, guys. Ayan, meron agad tayong eleven thousand two hundred. Ayan, kaya ano pang hinihintay nyo? Nasa comment section na yung link. Tara, mag-register, maglaro para manalo sa Apaldo.